What can you say?
Ginto na, naging bato pa.
Ah. Dahil dyan, friends tayo.
Sayang.
Sayang nga eh.
Anong ganap dito?
Bakla, sigawan tayo, bakla. Meron tayong ano, may press con tayo.
Wala. Ay, si Adam.
Hi, Adam! Pagod na siya.
Hi! Hindi, malungkot ako.
Bakit?
Nag-expect ako na parang may magre-reverse ng ano, Miss
Exactly! Reverse, di ba?
Reverse ang announce.
Oo, oh, kay Adam yan.
Like, I was expecting Cote d'Ivoire and Philippines.
Yeah!
Or Philippines and Thailand sana for audience impact. Pero,
Maiko, Maiko na lang. Bawal tayo kay Maiko.
Atin yung napanood at narinig, mga kapolitika, yung naging reaksyon ni Adam Genato dito sa naging resulta ng kompetisyon ng Miss Universe 2025. So, ginto na, naging bato pa. Yun yung kanyang sinabi kasi lahat naman siguro tayo ay nadismaya, na-disappoint, hindi makapaniwala, na-shock tayo dito sa kinahinatnan ng laban ni Ahtisa. We are very hoping and we are very hopeful na siya yung maging Miss Universe 2025. At atin rin po palang pag-uusapan yung pagtanggap ni Ahtisa dito sa Beyond the Crown Award dahil third place siya. And then nakita natin doon na nakipaghalubilo siya dito sa nanalo sa Miss Universe na si Fatima Fernandez. So ang gusto ko sa kanya, mga kapolitika, is walang bitterness. Hindi siya nagpakita ng unprofessionalism na kahit siguro sa loob-loob niya is hindi niya gusto yung nangyari. Ay very professional pa rin itong si Ahtisa na handle niya yung situation with grace and with tinatawag na professionalism. So ito dapat yung tinataglay ng isang beauty queen, unlike doon kay Victoria Kjaer na malayong malayo dito sa pinakita ni Ahtisa. Siguro kung last year itong si Ahtisa ang nag-compete doon sa Miss Universe sa Mexico, may chance na baka kasama rin tayo sa top 5, mga kapolitika. Kasi ngayon nga, 'di ba doon sa ating mga ng video sinabi natin na happy na ako kung makasama sa top 5 itong si Ahtisa. Pero nung nakita ko yung performance niya doon sa prelim, ay nag-exceed yung aking expectation na siya ay kasama dito sa malapit sa corona or siya talaga ang mag-uwi ng corona. Okay, so yun ang aking expectation talaga. Kasi nung una is happy na ako, sabi ko nga na masaya na ako kung mapapasama si Ahtisa sa top 5. Pero dahil doon sa kanyang performance sa preliminary competition ay nag-exceed, nag-overflow, mga kapolitika, yung pinakita ni Ahtisa versus doon sa expectations natin. Kung kaya sinabi ko na malaki ang tsansa na mauwi natin ang corona. Even sila Catriona Gray ay sinabi niya na baka magpapahinga na sila this year at meron ng kumbaga substitute or meron ng mananalo na kasunod niya, which is ito ang si Ahtisa Manalo. So even si Catriona is kinumpirma na si Ahtisa at siya ay kumbinsido na meron ng susunod na Pinay winner dito sa Miss Universe. So okay lang po kung ano ang naging resulta at nakikita naman natin dito na mas pinagkakaguluhan pa nga itong si Ahtisa kung ikukumpara doon sa winner. Mas marami pa nga supporters ang nag-cheer dito kay Ahtisa at yun nga, hinangaan natin si Ahtisa sa kanyang tinatawag na professionalism at hindi siya nagpakita na siya ay naiinggit, siya ay bitter dito sa naging winner kasi alam naman ng lahat kung sino talaga ang tunay na winner. And would you agree mga kapolitika na mahirap nang sundan itong legasiya ni Ahtisa Manalo? At in my own personal opinion is si Ahtisa ang pinakamagandang representative na ipinadala ng Pilipinas sa beauty contest dito sa Miss Universe. And kayo po ba ay agree na mahirap nang sundan si Ahtisa Manalo dito sa Miss Universe? At ano rin ang inyong magreaksyon na si Ahtisa ang pinakamagandang ipinadala ng Pilipinas sa nasabing kompetisyon? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.